Sinong anghel ang nagtanim sa harden ng punong ipinagbawal ng Diyos na kainin ang bunga? At uh, ano ang pangalan ng punong ito? Alam mo ba na ito'y hindi mansanas na inaakala ng lahat? Sa topic na ito ay sasalaysayin ko sa inyo ang ibang kasaysayan ng mga kasulatan na inilihim, itinago at ayaw nilang ipahayag sa mga tao. Mapalad ka kung narinig mo ito at paniwalaan mo. O tama ang iyong narinig. Ito'y katanungan patungkol sa kung sinong anghel ang nagtanim sa harden ng puno na kapag kinain ang bunga ay nagbibigay ng kaalaman patungkol sa mabuti at masama at kung ano ang pangalan ng punong ito. Ang mga anghel ay kasama na ng makapangyarihang Diyos bago pa nalikha ang lahat, gaya ng langit at lupa, kadiliman at liwanag, mga halaman at mga puno, araw, buwan at mga bituin, mga isda, mga hayop at mga ibon, at ang mga tao. Unawain ang sinabi ng Diyos kay Job, Job thirty-eight four seven.
Nasaan ka nang likhain ko ang mundo? Kung talagang may alam ka, lahat ay sabihin mo. Sino ang nagpasya tungkol sa lawak nito? Sino ang sumukat, alam mo ba ito? Sino ang may hawak ng mga haligi ng mundo? Sino ang naglagay ng mga panulukang bato? Noong umagang iyon, ang mga bituin nag-awitan at mga nilalang sa langit sa tuway nagsigawan.
Ang mga bituin ay tumutukoy sa mga anghel, so maliwanag na naroon na nga sila bago pa nalikha ang lahat. Ito ang salaysay pakinggan. Nang likhain ng Diyos ang harden, inutusan niya si Michael na tipunin ang dalawang daang libo at tatlong mga anghel upang magtanim sa harden. Si Michael ay nagtanim ng olibo, si Gabriel ay nagtanim ng mansanas, si Uriel ay nagtanim ng mani, si Rafael ay nagtanim ng melon, at si Ah ay nagtanim ng... Hmm, diyan ka lang at malalaman mo mamaya. At ganun din ang ibang mga anghel, sila'y nagtanim din ng iba't ibang mga pananim. Ang kontrobersyal na puno ay sinful desire, na kung saan ay pinangtukso ni kina Eva at Adan kaya sila nagkasala. Kaya naman ang punong ito ay sinumpa ng Diyos. At gayon din ang anghel na nagtanim nito. Nasama ito sa pandaigdigang baha. Subalit ito'y nakaligtas. Pagkatapos ng baha, natagpuan ito ni Noah na nakadapa sa lupa. Nang malaman ni Noah na ito ang puno na sinumpa ng Diyos, ay naisip niyang itanim uli, ngunit siya ay nag-aatubili at nag-aalalang baka magalit sa kanya ang Diyos. Narito ang pahayag ni Noah.
So if I plant it, then will God not be angry with me?
And he knelt down on his knees and fasted forty days. Praying and crying, he said,
Lord, if I plant this, what will happen?
And the Lord sent the angel Sarasael. He declared to him,
Rise, Noah, and plant the vine, and alter its name, and change it for the better.
Ayon, puno pala na ang pangalan ay vine. Ano ba itong vine? Alamin muna natin ang punong ito. Sapagkat ito'y maraming uri o species, ang mga katangian nito'y magkakatulad. Sila ang vine o baging, na parang ahas na pumupulupot. Talakayin muna natin itong isang uri ng vine bilang halimbawa, ang passion vine fruit. Ano ang makukuhang benepisyo sa bungang ito? Passiflora edulis, commonly known as passion fruit, is a vine species of passion flower. The fruit is a pepo, a type of botanical berry round to oval, either yellow or dark purple at maturity, with a soft to firm, juicy interior filled with numerous seeds. Yes, passion fruit can be beneficial for sexual health due to its ability to support blood flow, balance hormones, and provide antioxidants. The fruit's B vitamins can help regulate hormones that influence pleasure and sex drive, while its flavonoids promote healthy blood flow, which is crucial for erectile function. Additionally, the high antioxidant content can protect cells from damage. How passion fruit benefits sexual health. Supports blood flow. The antioxidants and flavonoids in passion fruit can improve circulation, which is essential for sexual function. Balances hormones. The B vitamins in passion fruit regulate hormones like estrogen, serotonin, and dopamine, which are linked to pleasure and sex drive. Naku po! Ayos naman pala ang sexual health benefits nito at sinasabi ding crucial for erectile function. Kaya pala ang puno ay tinaguriang sinful desire, kaya ginamit na panlilang ni upang tuksuhin si Eva. Kaya rin naman pala pinaniniwala ang anak ni si Cain kay Eva. Hmm, bukod dito ang passion vine fruit ay ginagawa ring alak gaya ng grape wine. Several brands offer passion fruit wine, typically as a tropical fruit wine or a blend with other fruits, though commercial options are not as common as grape-based wines. For this reason, many recipes are available for making your own passion fruit wine at home. Maaari din pala itong gawing alak. Kaya pala nalasing si Noah at nasumpong ang hubot-hubad. Genesis nine twenty twenty-one. After the flood, Noah began to cultivate the ground and he planted a vineyard. One day he drank some wine he had made, and he became drunk and lay naked inside his tent. Ayon, kita nyo na, vineyard. Vineyard din ang tinanim ni Noah, sapagkat ito'y kanyang nakitang nakadapa sa lupa. Nakaligtas pala ang punong ito pagkatapos ng baha.
Palagay ninyo vine na nga kaya ang puno na nagbibigay ng kaalaman tungkol sa mabuti at masama. Kaya pala may mga taong animoy kumilos maginoo, ngunit kapag nalasing ay demonyo. Nagmamaoy, meron din namang nagiging marunong at maalam. At marami pang kakaibang epekto kapag nakainom ng alak. Maaring kaya pinagbawal ito ng Diyos. Kaya nga sa Unang Korinto six ten, nagnanakaw, sakim, naglalasing, nanlalait ng kapwa o nandaraya, ay walang bahagi sa kaharian ng Diyos. Malaki ang posibilidad na ito ay puno na vine. Narito na ang kasagutan sa tanong, sinong anghel ang nagtanim sa pinagbabawal na puno? Ang nagtanim nito ay ang anghel na nagngangalang Samael, Satanael o Sataniel, Venom of God. Isang fallen angel na inalisan ng E L. Kaya Satan o Satanas na lang katawagan niya ngayon. Ang dyablo na nang tukso kay Jesus. Lucas four one two. Mula sa Jordan bumalik si Jesus na puspos ng Espiritu Santo. Dinala siya ng Espiritu sa ilang at sa loob ng apat na pung araw ay tinukso siya ng dyablo. Hindi siya kumain ng anuman sa buong panahong iyon, kaya't siya'y nagutom. Patapos na ang kwento. Tara, kaunting review. When God made the garden and commanded Michael to gather two hundred thousand three angels so that they could plant the garden, Michael planted the olive, and Gabriel the apple, Uriel the nut, Raphael the melon, and Samael the vine. For at first his name in former times was Sataniel. Nakaligtas kaya ang punong vine sa baha? God withdrew the waters, and there was dry land. And Noah went out from the ark and found the vine lying on the ground, and did not recognize it, having only heard about it and its form. He thought to himself, saying,
This is truly the vine which Sataniel planted in the middle of the garden, by which he deceived Eve and Adam. Because of this, God cursed it and its seed. So if I plant it, then will God not be angry with me?
And he knelt down on his knees and fasted forty days. Praying and crying, he said,
Lord, if I plant this, what will happen?
And the Lord sent the angel Sarasael. He declared to him,
Rise, Noah, and plant the vine, and alter its name, and change it for the better.
Yun, may napulot na na naman tayong gintong kaalaman. Please support, follow, like, comment, and share. Maraming salamat. God bless palagi.